Hello po, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Narito po si Tita Emy. Magluto po tayo ng pata, paksiw na pata. Ayan, tignan po natin kung anong mangyayari. Magluto po tayo. Samahan niyo po ako, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Tayo na po, ayan. Lapag ko lang po muna kayo. Ayan. Meron po tayo dito tomato paste, toyo, uh, oyster sauce, bawang, bawang, sibuyas, at siling haba. Meron po tayo at paminta. Ayan, meron po, meron din po tayong puso ng saging. Yung bulaklak po, pinakabulaklak ng saging. Ayan. Ayan po si Tita Emy. Para po makasama ninyo ako. Ayan. Lagyan po natin ng mantika. Lagyan na po natin ng mantika. Ayan, lagyan na po natin ng mantika yung ating pagluluto. Okay. Lagyan na po natin yung bawang. Ayan, tuloy po natin yung bawang. Lagay po natin itong sibuyas. Ayan. Nilaga po muna natin yung pata para medyo lumambot po siya.
Lagyan na po natin itong pata. Ilaga po muna itong pata para po lumambot siya. Pero palalambutin pa rin po natin. Ayan. Lalagay pa rin po natin ito pinaka pinaglagaan po niya. Ayan, po ng tomato paste po yan. Lagyan po natin ng tomato paste. Tomato paste po yung nabili ng mga bata. Hindi po pala tomato sauce. Ilalagay po sa spaghetti. Tomato paste po ang nabili. Ang lalaki pa naman ang nabiling tomato paste. Lagyan po natin ng oyster sauce. Lagyan ko po ng paminta. Ayan. Lagyan po natin toyo. Ayan, naparami na po. <laughs> Yung konti na marami na po. Ayan. Kala ko wala apoy.
Mamaya ko na ilalagay yan. Balik po natin itong pinaglagaan. Matuyo kaya to? O hala, na matuyo. Kasi maano pa siya eh. Matigas pa. Dagdagan po natin ng toyo yan mamaya. Para may balahibo. Chicken.
May ganyan dyan, ma.
Meron ganito?
Pero sariwa. Yung galing sa puso talaga.
Oo.
Eh, sa puso din naman galing yan.
Kaya nga.
Pwede ba isama yun?
Siguro, tingnan natin para hindi natin gamitin itong dalawa. Tapos, tatakpan po natin yan mamaya. Ah, pwede naman siguro yan.
Tinanggalan ko na din yan ng pali-pali.
Malinis na to.
Mm-mm.
Lagyan natin. Oo, oh, pwede ito. Sayang naman.
Tinabi-tabi ko na kasi alam ko nagluluto ka ganyan.
<laughs> Ang dami po natin ng puso ng saging. Sabi. Ayan. Laga lang po muna natin. Pagka may kulang po, atin po dadagdagan mamaya. Ayan. Tago po na to. Ayan po. Silipin natin yung ating nilulutong paksiw na pata. Kung ano na nangyari. Kung pata pa rin po ba? O hindi na. <laughs> Ayan po. Pero may marami pa pong sabaw. Para matuyo ng konti yung ating paksiw na pata. Ayan, marami-rami pa po. Patuyuin natin yung sabaw niya. Iwa-, iwanan po natin ng nakabukas para madali pong matuyo. Ayan po, ang ating nilulutong pata. Ano na nangyari? Mukha pong luto na yung ating nilulutong pata. Paksiw na pata, ayan. Luto na po yan. Siguro po. Silipin po natin, tikman po natin. Kung yari na po yung ating paksiw na pata.
Mm. Sarap na po. Yari na po yung ating paksiw na pata. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo, aking mga kaibigan. Thank you mga Kapinoy-Pinay. Salamat po sa pagsubaybay ninyo kay Tita Emy. Nayari na naman po ang ating paksiw na pata. Ayan. Naway patuloy at patuloy niyo po kami subaybayan. Ayan, thank you po very much po sa inyong lahat. Mga amigo, amiga, sa aking pong manonood, sa aking pong mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Ay, bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.